Alam mo na ba ang dapat gawin kung ikaw ay nakatanggap ng summon mula sa barangay? Sa video na ito, atin naman pong pag-usapan yung mga tamang hakbang mula pagtanggap ng summon hanggang sa paghaharap sa hearing. Magandang araw, mga kabarangay, kamusta na po kayo? Muli, ako po si Jeffrey at sa video ito, pag-uusapan natin yung isang bagay na madami pa ang hindi nakakaalam. Ito po yung may kinalaman sa kung sakaling ikaw ay nakatanggap ng summon, ikaw ay napabarangay. Ano yung mga hakbang na maaari mong gawin? Ito pong topic na ito ay na-discuss ko na parang 2 years ago. Pero gusto ko pong ulitin ngayon at talakayin ito sa iba namang anggulo. Number one, kapag ikaw ay nakatanggap ng summon mula sa barangay, kailangan mong basahin muna ito ng mabuti. Tandaan ang petsa, oras, at lugar ng hearing. Kailangan kung ikaw ang respondent, magpakita ka ng personal sa itinakdang petsa. Hindi pwedeng ipadala ang iyong abogado sa mismong barangayconciliation. Pero maaari ka, option mo naman na kumonsulta sa abogado bago ang hearing para malaman ang iyong mga karapatan at kung ano ang mga dapat mong gawin. Para naman, mga kabarangay, sa paghahanda, number one, alamin ang issue. Basahin ang reklamo at intindihin ang dahilan ng summon. Number two, maghanda ng dokumento o ebidensya. Kung meron kang mga papeles o testigo, ilista mo na ang mga ito. Option din po ito. Number three, kumonsulta sa abogado kung kinakailangan. Hindi mo man siya madadala sa mismong session, makakatulong ito para malinawan ka sa legal na aspeto.
And lastly, maging magalang at mahinahon. Tandaan, layunin ng barangay ang pagkakasundo. Kaya iwasan ang init ng ulo at pakitunguhan ang kabilang panig ng may respeto. Sa araw ng pulong o yung araw ng hearing, bubuksan ito ng punong barangay o ng lupon member. Sa unang araw ng pulong, bubuksan ito ng punong barangay o ng lupon member o ng pangkat tagapagkasundo. Ipapaliwanag ng mga lupon o ni kapitan ang proseso at papakinggan ang panig ng bawat partido. Maaaring subukan muna o well, mandatory ang subukan muna ang mediation. Kapag hindi ito nagtagumpay, idadaan ito sa conciliation. Layunin dito sa pulong, sa meeting o sa hearing ay makahanap ng kasunduan na patas para sa lahat. Kaya, magpakatotoo, pero huwag pilitin ang sarili kung hindi ito makatarungan para sa iyo. At ito, mga kabarangay, lalong-lalo na po sa mga respondents, mahalaga po itong tandaan. Kung hindi ka makakadalo sa itinakdang araw dahil sa lehitimong dahilan, makipag-ugnayan agad sa barangay at humiling ng panibagong schedule. Ngunit kung hindi ka sisipot ng walang paabiso o sapat na dahilan, maaaring maglabas ang barangay ng Certificate to File Action. Ito ang dokumentong ginagamit para ituloy na sa korte ang kaso kapag nabigong maayos sa level ng barangay. Sa simpleng paggalang sa proseso ng katarungang pambarangay, makakaiwas tayo sa mas mahal at matagal na court proceedings. Kung may natutunan kayo, mga kabarangay, sa video na ito, huwag pong kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa ating barangay justice system. Yan lang po, mga kabarangay. Well, sabi ko nga po, ito ay na-discuss ko na dati. Pero sa pagkakataong ito, atin naman pong sinilip sa ibang anggulo. Marami pong salamat. Ako po muli si Jeffrey. At tuloy po na kayo ay sumubaybay dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Magandang araw po sa inyo lahat.